Okay na? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi po mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Alhamdulillah, ika-9 na po ng Dhul Hijjah ngayon. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-aayuno or mag-sawm para sa Yawm Arafah. So, kasama natin si Al-Akh Jalil. Ito yung creator ng GSD application. Okay? Allahu Akbar. <laughs> Okay, so bro, ano yung gantimpala o fadl ng pag-aayuno sa buwan ng Dhul Hijjah? Share mo daw. Alam kong alam mo yan.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ang gantimpala pala na pag-aayuno sa Arafah yung topic natin.
Yeah.
Akala ko yung gantimpala ng pag-asawa ng dalawa eh.
<laughs> Patay tayo dito.
Pwede yan, pwede yan.
Sige.
Sa pagkakaalam ko, Ustad, yung pag-aayuno sa araw ng Arafah, ito ay nagpapatawad ng 2 taon na kasalanan sa sino mang mag-ayuno dito at katanggap-tanggap.
Mashallah. So, oh, tama yan bro, Akh Jalil, mashallah. So, 2 years yon. Okay, mapapatawad ang isang taon na nakaraan at yung isang taon naman na hindi pa dumating na mga kasalanan mo. Ito yung mga maliliit na kasalanan. Pero yung mga kabira, yung mga malaking kasalanan, iba na yung pan yun. Okay, paraan ng pagpatawad doon. Yun yung tauba.
Yes.
Okay, pagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ay chance para sa atin. Isipin nyo, 2 taon ha. Sino ba makasigurado sa inyo na mabubuhay pa next year? Okay? Na napatawad yung mga kasalanan maliliit. Kaya ito ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Chance po sa kamusliman na wag sayangin ito mga oras na to, bro Jerry. So, ano pang maidagdag mo, bro Jerry?
Sa ganitong mga pagkakataon, Ustad, dito natin makikita yung kung gaano ka adil at hakim ang Allah subhanahu wa ta'ala.
Anong kahulugan ng adil?
Adil, ibig sabihin kung gaano siya ka makatarungan.
Makatarungan.
No? Kasi bakit? Kung pagbabasihan natin yung mga mas nauna kumpara sa panahon natin ngayon, yung mga nauna, when it comes to lifespan, no?
Mashallah.
Yung haba ng buhay ng tao.
Oo. Mas mahaba sila.
Mas hamak na, mas mahaba yung lifespan nila, di ba? Umaabot sila ng 100 years, 203, 200 years. So, yung lifespan na yon, sa haba ng panahon na yon, napakahaba ng chance ng paggawa nila ng kabutihan, di ba?
Mm-hmm.
So, kumpara sa umma ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa generation natin ngayon, which is ang mga eksperto nagsabi sila na
Umma ng Propeta, maikli.
Ang pinaka-average ng buhay ng lifespan ng generation ngayon is 60 years old.
Ano ka na, maswerte ka na pag umabot ka ng 60, 70, 80, di ba? So, kumpara dun sa mga nauna, mas malawak yung, mas mahaba yung panahon nila upang igugol yung sarili nila, mag-ipon ng mga dadalhin nila sa kabilang buhay. So sa atin, 50, 60, 70, 80, napakaiksi kumpara sa kanila. Pero iniksian man ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung lifespan ng generation natin ngayon, binuksan niya naman ang napakaraming mga pintuan para makakuha tayo ng maraming gantimpala.
Masha Allah.
Di ba?
Masha Allah.
Isa na to yung Pag-ayuno sa Arafah.
pag-ayuno na. Masha Allah.
Although, hindi nga tayo umabot 100 years, 200 years, pero imagine yearly, 200, 2 years ng kasalanan mo, maaaring mapatawad.
And then, yung Lailatul Qadr.
mayroon pang Ashura, di ba?
Oh, meron pang Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr. So, ganun ka-adil ang Allah. Although, may mga bagay na iniiksian niya, pero nagpapalawak siya sa Upang punan yung mga pagkukulang na yan.
Masha Allah. Masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah. So ito, alhamdulillah, ito ay mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. Kaya mga kapatid, huwag niyo pong sayangin itong mga oras na to na mag-ayuno kayo. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.